Bilang bahagi ng selebrasyon ng one hundred twenty-ninth anniversary ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija, binuksan ang tatlong programa ng pamahalaang panlalawigan para suportahan ang local farmers, cooperatives at Micro, Small and Medium Enterprises o M S M Es. Tampok dito ang SAMU'T-SARI KOOPalengke na binuksan noong August twenty-six hanggang August thirty sa Freedom Park, Cabanatuan City, kung saan mabibili ang iba't ibang produktong gawang lokal tulad ng chips na gawa sa kalabasa, mga condiments, likhang sining at iba pang pagkain at produkto mula sa mga kooperatiba ng Nueva Ecija. Ayon kay Lorna Mae Vero ng Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office, mahalaga ang papel ng mga kooperatiba sa pag-unlad ng lalawigan, kaya nagpapasalamat siya sa mga nakiisa sa programa.
Ako ay lubos na nagpapasalamat sa suporta ng mga kooperatiba na nakiisa sa ating ah, kaganapan ng pagdiriwang ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija, ah, na maaaring ito rin ay ah, ah, pagkilala sa serbisyo din ng pamahalaang lalawigan ng Nueva Ecija dahil laging sinasabi ng ating governor na kinikilala niya ang ah, kontribusyon ng mga kooperatiba bilang mga ah, katuwang sa inklusibo na pag-unlad.
Inimbitahan din niya ang mga Novo Ecijanos na tangkilikin ang mga produktong sariling atin.
Malugod ko pong iniimbita ang mga kapwa Novo Ecijano na magtungo dito sa Freedom Park. Meron po tayong ginaganap na ah, trade fair at dito po sa amin ay ah, mostly products ng mga kooperatiba, ngunit ganun din po ang mga M S M Es.
Kasabay nito, binuksan din ng Nueva Ecija Trade Fair sa tulong ng Department of Trade and Industry noong August twenty-six hanggang August twenty-seven, kung saan tampok ang iba't ibang negosyo at M S M Es na nagbebenta ng accessories, handicrafts at iba pang pasalubong products. Bahagi rin ng selebrasyon ang Kadiwa ng Pangulo o K N P na bukas din hanggang August thirty na nag-aalok ng mas murang bigas, gulay, prutas, itlog, buto ng gulay, ready-to-cook products at iba pang processed goods mula sa mga lokal na magsasaka at producers. Ayon kay Lucy De La Cruz, Provincial Focal Person ng K N P Program, iba-iba ang mga tindero bawat araw upang mabigyan ng pantay na pagkakataon ang lahat ng magsasaka at entrepreneurs na ipakita ang kanilang mga produkto sa mga Novo Ecijanos.
Sa atin po mga kababayan na Novo Ecijano, yung mga maliligaw po dito sa Cabanatuan, dumako po sila dito sa Freedom Park dahil marami po silang makikita at mapapamiling mga produkto At suportahan po natin ang ating mga kamagsasaka. Ah, bilhin po natin yung mga produktong sariling atin.
Bukas ang lahat ng booths sa Freedom Park mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon o hanggang mayroong mamimili. Layunin ng mga programang ito na itaguyod ang mga lokal na produkto, palakasin ang kabuhayan ng mga agripreneurs at M S M Es, at suportahan ang local economy ng Nueva Ecija. Kasama si Jerome Tiquia, ako po si Carmel Joy Miguel nag-uulat.